Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kabisig. Ngayon po ay yung araw na hinihintay natin, yung feeding program na ikinakasa natin. Mamaya po, mamayang hapon. So ngayon, ay pupunta muna tayo ng palengke. Ayan, para mamili ng mga lulutuin natin para mamaya sa feeding program at saka para bukas na din. Kasi dalawang araw tayo nga magpapa-feeding, magpapasaya ng mga bata dito sa Barangay Zone 7, Bulan, Sorsogon. Ayan, shoutout muna pala sa ating mga mababait na sponsor, kaya Ate Ay, Ninang Ay Daniels, kaya Ma'am Andrion, kay Attorney Moisel Magdamit, at saka kaya Ate Glaiza Duncan. Ayan, yun po yung mga sponsors natin na sa gaganapin nating feeding program mamayang hapon at saka bukas. Ayan, so ngayon, samahan niyo muna ako, punta tayo ng palengke, mamili tayo. Alright! Ayan, punta na tayo ng palengke, mga kabisig. Bibili tayo ng mga lulutuin para mamaya, saka bukas. Let's go!
Ayan mga kabisig, pauwi na po kami. Nabili na natin lahat yung kakailanganan natin doon sa ano, dun sa feeding program para mamaya at saka bukas. Binili ko na lahat para isahan na lang, isahang din, ano, lakad. Yung sopas at saka champurado. Binili ko na lahat ng ingredients. Pauwi na kami. Grabe, yung presyo ng repolyo at saka tawag na ito, carrots. Ginto pala yon. <laughs> Isang maliit na ganito, oh. Ano siya? Mahal siya. Palibasa ano kasi, holiday season, no? Kapag ganong ano, kapag ganitong holiday, kapag sasapit ang Pasko, December, tsaka New Year, nagmamahalan din yung ano, yung mga bilihin, no? Lalong-lalo na yung mga gulay, yung prutas, gulay, baboy. Yung manok, isang buo yung binili natin, nasa 300 plus yung isang buo. Ito. Malaki din siya mga kabisig, malaki.
Laki yan. May ano yan, kulang-kulang 2 kilo to. Ay, parang 2 kilo nga to eh. Tapos yung pinamili natin dito, pakita ko sa inyo. Ayan o. Ito. Isang karton. Isang karton. Lahat-lahat na, nandyan na. Yung gagamitin natin mamaya at saka yung para bukas na ano natin, pa-feeding natin para pa bukas. 2 araw tayo magpapa-feeding mga kabisig. Mamayang hapon alas 3 at saka bukas ng umaga, mga alas 8 o alas 9 pangalmusal nila. Hindi po ito ano hindi lang po ito para sa mga kabataan natin, no? Sa lahat po ito, sa lahat ng residente dun sa amin sa Barangay Zone 7, no? Sa lahat ng gustong kumain, sa lahat ng nagugutom, papakainin natin. Pero of course, priority natin dito mga kabisig, syempre yung mga kabataan muna, yung priority natin dito, no? Sila muna yung papaunahin natin dito. Kapag nakatapos sila at meron pa tayong tirang pagkain, doon naman sa mga matatanda naman, no? Lahat natin pakakainin. So yung budget talaga natin is pang 3 kilo lang, no? 3 kilong macaroni at saka 3 kilong malagkit, no? So dinagdagan na lang ulit natin ng tigi 1 kilo pa yon. Nag-adjust tayo dun sa mga ingredients, sa mga sangkap. Pinagdagdagan ko na lang ng tigi isa. So yung gatas natin, anim, apat yon. Dinagdagan ko ng dalawa, so naging anim na sila. Tsaka yung asukal, dinagdagan natin, yung margarine, yung magic sarap, yung pang-ingredients lahat, nag-adjust tayo ng nagdagdag tayo, nag-plus tayo ng isa. Kasi dinagdagan natin eh. Eh, nakikita ko kasi doon sa amin, medyo marami-rami yung residente natin doon, kaya panigurado kukulangin, no? Hindi na ako nabili ng ano mga kabisig. Hindi na pa ako bumili ng cup, yung disposable cup, kasi Mahigit 300 din. <laughs> Kaya sayang naman, no? Imbis na ibili natin ng disposable cup, sila na lang yung mag-provide ng kanya-kanya nilang lalagyanan, no? Ng feeding natin. Kasi sayang din ng 300, yung 300 plus na pambili ng disposable cup ay binili ko na lang po ng manok, yun yung binili ko. So may mga maraming salamat sa mga nag-sponsor, sa mga mabait nating sponsor, kay Attorney Moisel Magdamit.
May kunting sobra pa naman tayo dito.
Ayan, yung aking kaibigang attorney, yung admin ng Bulan Sorsogon, no? At saka si Ate Glaiza Dongkan ng Malaysia. Maraming maraming salamat. Siyempre kay Ninang I. Daniels. Ayan. Sobrang bait. At saka sa kanyang kapatid na si Ma'am Ann Brion. Yan po yung mga nag-sponsor sa atin. At siyempre sa aming founder na nagbigay din ng pagmamahal niya kahapon sa akin, no?
Yung bibili natin ng tinapay, siguro. Yun yung bibili natin ng tinapay, siguro.
Kaya Ma'am Margie Chua, ayan, ng ating Bulan Verse Creator. At saka sa aking abal Jennifer Lamayen, yung nagpagawa ng ating tarpaulin, no? Maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat ng nag-sponsor po. So nandito na tayo.
Shout out kay Tirere.
Ayaw mo na pag ano, bigyan ta pag ano, pagpakanto. Sige, ayaw mo na. Ayan yung pinamili natin. Tulong naman, sus naman ito. May sweldo ka tapos hindi ka tutulong. Ayan. Isang karton yan mga kabisig. Yung papilingan natin yan, dalawang ano na yan, nasa dalawang araw na yan. Na? Para sa dalawang araw yan, yung papiding natin. No? Ba mamaya, tsaka bukas. Ay, nako, swerte. May ano pa dito. Salamat dito sa kasama ko. Ayan. So ayan mga kabisig, nandito na tayo. Kararating lang natin. No? Galing tayo ng palengke. So nabili na natin lahat ng kakailanganin natin na mamaya sa feeding program, no? At saka yung para bukas na din yung isa pa nating feeding program. Bali dalawang araw tayo na magpapakain dito, no?
So maraming maraming salamat muli dun sa mga nag-sponsor po, no? Sa mga nag-sponsors, lalong-lalo na dun kay Ninang I. Daniels, Ma'am Ann Brion, no? Kaya Ma'am Mardy Chua Lucero, ang aming founder, kay Attorney Moisel Magdamit, at saka kay Ate Glaiza Dongka, no? Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagbibigay nyo ng pagmamahal dito po sa mga taga-barangay Zone 7, no? So abang-abangan nyo lang po, siguro bukas ko po i-upload yung feeding program. Sa muli po, maraming maraming salamat pong muli sa inyo, sa lahat ng mga nag-sponsor, at sa lahat ng Team Bulan Voice Creator at Team Kabisig. Maraming maraming salamat sa inyo sa suporta. Ayan, mabuhay po kayo. Hanggang dito lang po. At maraming maraming salamat po muli doon sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, malaking tulong po yun sa atin na hindi po pag-skip ng ads. Thank you so much po. Thank you so much and mabuhay po kayo and God bless us all.